Hi, hello. Hindi ako naka-upload. Natamad ako kasi masama yung ano ko, yung katawan ko kasi nagpunta ako doktor. So ngayon, okay na yung ano ko. Dami akong resita na iniinom. O yung tableta na gamot na iniinom. So ngayon, may dumating kasi yung ano ko, yung order ko. Naging ano tayo sa Shein. Ayan. Mga t-shirt na itong pinag-ano ko. T-shirt. Wala ilang piraso ito. Pero mayroong ng blouse. Sure. 1, 2, 3, 4, 5. 5 piraso. So, mga ano ito. 5 piraso. Yung mga t-shirt ko kasi mga ano na. Galing ako nagluto ng ano ko, pang lunch ko. Ayan oh. Oh, ang cute. Ay, may ano siya. May extra na ano siya, pinadala. May extra. Ano na. Iwan ko kung kasya ito sa akin. Small ito. Small size. Small <laughs> size. Pinapawisan ako kasi nagluto ako ng lunch ko. Nag-try ako magprito ng ano, ng, oy. Nagprito ako ng ano, ng chicken. Nag-adobo ako yung ano, natirang, bali tatlong, ano yun, tatlong hita. Ay, inano ko, tatlong piraso. Parang maano. <laughs> Kasi nag-apaw. So, yan. Okay siya. Kasi may nag-apaw naman ako, kaya ganyan siya. Ulitin natin to pag ano. Gustuhan ko yung kulay niya. Nag-sale kasi sila. Sa Shein ako nag-order. <laughs> Yun ang ano ko. Sa Shein. Kaya yan. Pero, siyempre galing China. Made in China, di ba? Ayan siya.
Small siya, small. 36. Kasi yun ang size ko sa Euro. Euro na size. Euro daw. Oo, Euro size is 36. Ano ko ito sa ano ko. So, ayan. Ganda naman siya. So, ayan. Mga t-shirt. T-shirt na ano. Kasi yung mga t-shirt ko, mga ano na. Oh. <laughs> Los Angeles. Parang gusto ko yung kulay na ganito kasi hindi ako ano. Ganda naman siya. Ano kasi ibang t-shirt na ano, pang yung damit din, mayroon akong damit na ano. So, okay siya. Ganda siya. Yun lang ang mga vlog ko ngayon. Nagpaano kasi ako guys, nagpa-grass cutter. Kasi, ang ano na ng ano, ng, sa paligid ko, ang ano na ng damo. Ano na, may nagtatrabaho pero hindi naman siya, ano, yung libre pagkain. Ano lang, snacks. Binigyan ko lang siya ng snacks. Ganyan. Nag-grass cutter. Ayan. Ganyan yung sa, ano. So, mayroon akong wine. <laughs> Puro mga, ano yung <laughs> t-shirt kasi, yung mga t-shirt ko pang bahay na, wala akong pang, ano, white. Busto. <laughs> Ano siya? Iwan ko kung magkano ito sa ano, sa mall. Matatak na siya. Iba yung ano niya. Pero cotton naman siya. So, ang size ko sa ano, small ang t-shirt. Sabi ko nga, akala ko malaki. Kasi mayroon ano talaga na, alam mo, nangangati ako, ayan. Oh. Pero okay na kasi may gamot ako. Oh, you're red na red. <laughs> Paris. Oh my God, red na red. Red na red siya. Hindi kaya ito siya maano, gusto ko yung print na ano, parang dinikit ito siya.
Alam niyo yung t-shirt ko na ano, na Paris ay na black yun. Tapos, na ano siya ng, na, anuhan ko siya ng chlorine. Chlorine, Zonrox. <laughs> Iba yung kulay. So, yun. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5. Ito, 5. 5. Nagpiprito ako ng ano. Inadobo ko yung dalawang piraso na ano, na hita ng chicken. Pagkatapos, ano, yung isang piraso ay piniprito ko. Kasi gusto kong kumain ng ano. Wala akong maayos na kain. Ito, parang mayroon akong kulay ng ganito. Parang malaki siya. <laughs> Pinagano lang siya. Parang pinagdikit. Maano kahato siya. Kala ko yung print na ano talaga yan. Mayroon akong t-shirt na ganito pero ayun. Nag-apaw lang. Yun na siya. Mahilig. Mostly mahilig ako sa t-shirt. Sabi ko pag may lakad, nang alis ako, nagti-t-shirt lang ako. Ganyan. So, yun lang guys yung ano ko ngayon. At ako ay, anong araw ngayon is Martes. Miyerkules. Miyerkules yata ngayon. Ah, Wednesday. Wednesday, November 15. November 15. So, ano nito, email sa akin ay 16. Expected na darating siya is, ano, yung 15, oh, 16 bukas, pero na-advance siya. Maganda yun sa loob yung tahi niya, ayan. Magustuhan ko yung mga tahi na mga ganito. Ganyan yung tahi niya. Yung dito sa liig. Ayan. Ang double, oh. Diba yung dito sa, yung sa likod na ano. Ayan. Saka yung sa baba. Ganyan siya. Ayan lang siya. So, labahan ko ito. Bako. Pero ito, siguro bawal ito i-anuhin. Yung parang plastic, o ano ba yan? Yung parang, ano siya. Parang dinikit lang siya. Parang ganun.
Kala ko yung print na ano talaga. Dinikit lang siya. Siguro maano to siya, matatanggal din pag ano, pag ganyan kusot-kusot. So, ayun lang guys yung ano ko. Ayan, ito red na red talaga. Ala, para akong ano, pang Christmas. Ayan. Paris daw, Paris. Red na red. Buti pa black. Ba yung ano. So, ayan lang. Ito ang kulay na mga ganitong kulay. Ito iba yung <coughs> So, ayan guys, gabi na. <clears throat> Wala na akong ibang nag vlog. <laughs> Hindi na ako naka-video. Kasi yung ano, yung hapon na nag-work-work ako sa tabi ng bahay. Kayon, tapos ano yung okay-okay na yung ano ko, yung balat ko. Ayan. Okay na siya. <clears throat> Hindi na siya masyado maano. At saka yung sa tiyan ko ay okay na siya. Mayroon pa akong mga gamot dito konti na anuhin ko. Ayan, yung mga ano ko. Mayroon pa ito, mayroon pa. So, ngayon alas 8 ay mag-ano ako. Inom ako ng ano. Inumin ko. Ito. Ito siya. So, inumin ko. At saka, ito, bali tatlo. Tatlo ang inumin ko ngayon bago ako matulog. Ito ay isa itong ano yung parang powder siya. Hindi naman maano yung parang orange siya na ano. Yung parang tang. Yan siya. I-ano to siya, i-dilute siya sa isang baso na ano na tubig. So alas 8:30 ito ay anuhin ko. Tapos ito ay alas 10. Ayan. Bali tatlo yung anuhin ko ngayon bago ako matulog. Ay, hindi pala. Apat kasi mayroon pang isa. Ito siya, 9 a.m. at saka 9 p.m. Ito pala. Inom ko pa ito. So, ito na yung mga gamot ko, guys. Sa ano ko. Tapos ngayong, ano ngayon, Miyerkules. So, ngayon Sabado ay balik ako sa doktor. Sa doktor ko, balik ako. Kasi anuhin yung ano ko. Bali, follow up, check up. At saka yung ano ko, yung dugo ko ay hindi pa na ano, walang ano na result siya, parang hindi clear yung ano niya. Kaya sabi ng doktor na ulitin ang ano ko sa ano sa Saturday. So, yun guys. Okay na, thank you Lord na okay na ako. Na ano niya, ang naproblemahan ko kay yung balat ko. Yan siya. Yung balat ko talaga na ano siya. Siguro kasi nag-swimming kami sa ano, sa swimming pool. Tapos ano, super matapang yung ano, yung chlorine. Siguro ganun yun na ano sa balat ko. Nag ano na ako, inanuhan ko na ng ointment. Wala na nga ointment ko eh. Na ano na siya. Ayan, ganyan. Sana yun. Okay na lang. Ito na lang yung ano ko. Ito yung ointment sa balat ko. Pero mayroon man naman iniinom ko na ano, para sa allergy din. Parang allergy siya. So, yun guys, at matulog. Ah, hindi pa ako makatulog kasi hanggang ano, antayin ko pa yung oras na last na gamot na inumin ko ay ano, 10 PM. So, yun, ang oras ngayon ay ano na, wala pa, 7:30. So, gusto ko nang matulog eh, kaso inom pa ako ng gamot. Kaya ayan, i-upload ko na ito ngayon. Medyo maano siya dito. Medyo maano. Kati pero na masyado. Hindi na masyado kaysa yung nung isang araw, grabe talaga na parang lumabas siya. Yung parang lumabas yung ano niya. Na ang kapal ng ano dito. Makapal siya dito. Tapos yung sa tiyan ko ay nawala. Nung isang araw, nawala yung pula-pula niya. Nawala. So lumabas andito, nag-ano sa ano ko, sa kamay ko. Ayan o, itong kamay. Tapos yung dito ay wala na. Wala na siya. Dito, oh, grabe dito, pulang-pula talaga. At saka dito sa kabila. Grabe. So, yun. So, maghiga-higa muna ako, guys. At i-upload ko ito <laughs> ngayon. Good night na sa inyo. Sabihin ko na lang na good night na sa inyo. So, ngayon is Wednesday. Bukas is Thursday. So, yun. So, bye-bye. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. Bali, dugtong ito sa ano ko. Sa yung nag-ano tayo ng Shein. Yung t-shirt ko. At nilabahan ko kanina. Nilabahan ko kanina yung t-shirt ko. Kaya yun. Bago ko yung suotin. So, pinatuyo ko na. Kasi kanina super ano, super init. Alam nyo, kung mainit at pinapawisan ako, magkati yung ano ko dito, mangati yung ano ko. So, kailangan hindi ako pawisan. Kasi pag pawisan ako, ganyan, mangati yung ano ko. Eh, paano na ang weather dito sa <laughs> Pilipinas na mainit kasi. Kaya, ganyan. So, yun lang guys at bye-bye. See you on my next vlog. Maraming salamat talaga sa inyong lahat.